Guys, bibilad tayo ng mga alaga nating Chabo. What is up guys? So welcome back dito sa ating YouTube channel, Entongs World. So another day, another vlog tayo and update tayo sa ating mga alagang Chabo, alagang kambing. So let's go and samahan nyo ako. So ito, pakita natin yung mga alaga natin dito sa harap ng bahay. Bale, nakabilad sila dahil nga kakapaligo lang natin kanina. So hindi pa masyadong tuyo yung kanilang balahibo. Ayan, mapapansin ninyo, nasa right side natin, ito yung ating Benjarong Thailand Chabo. Tapos dito yung ating, sa gitna naman, ito yung ating Black Matted, nakasama yung Japanese Bantam. So itong Black Matted natin, sa mga di nakakalam, ito ay type, may Thai blood lang. So hindi siya pure na Thailand, pero nagustuhan kasi natin yung kanyang kulay. Tapos yung kanyang hen, ayun, nakahiwalay kasi nga pinapamatured muna natin para pag nag-breed na tayo, hindi sila mag-aaway. Tapos doon naman sa left side, yun yung mga Japanese uh, bantam pa natin na additional na alaga. So yung color niyan, ito yung nasa kaliwa natin, um, buff ang tawag dyan. So yung mga kasama niya is color white. And guys, itong mga alaga natin, so nag ano tayo, nag uh, kasalukuyan pa lang natin silang pinapalaki kasi nga hindi pa sila masyadong matured. So hindi pa sila pwedeng pang breed. And ganun pa man, at least na uh, healthy naman tong mga alaga natin. Tapos tignan nyo naman yung ating Benjarong Thai Chabo. Oh. Ang ganda ng itsura niya guys. So hinihintay na lang natin siya na magpalit talaga ng balahibo para makita natin yung magiging original na kulay niya. Kasi nga, actually sisiw pa tong mga to, nasa three months old mahigit pa lang ito. So hindi pa natin talaga makikita yung actual na itsura dahil nga sa mga manok, alam niyo naman mga sisiw, pag ganyan ay hindi pa yan ang magiging final na color nila. Ayan naman. Sa black matted naman natin, ganun din, magmumolt pa yan. So hindi pa yan yung final color niya, kikintab pa yan. Kaya waiting na lang tayo kung ano yung magiging resulta sa ating breeding yan. Tapos ito yung ating hen, ayan, basa pa yung balahibo niya kaya medyo nakatikom. So giniginaw.
Actually, uh, last week medyo hindi maganda yung panahon kasi nga 'di ba nag-uulan dito sa province, kahit sa Manila naman nag-uulan. So malakas yung hangin, tapos may kasamang ulan. So pahirapan talaga yung pagpapaligo. Uh, so hindi tayo pwede paligo pag ganun na maulan dahil nga baka magkasakit sila. Tapos yun, baka doon sila matuluyan. Ayan yung itsura nila. Oh. Na guys, pakita natin ng malapitan para mas makita nyo ulit yung itsura nila. So ito yung ating Benjarong. Uh, pansin niyo, basa pa yung mga balahibo nila. So ayan, yung buntot nila, uh, nakabuka talaga, unlike sa mga Japanese Bantam. Tingnan yung itsura nyo. So yung Benjarong, five colors ang tawag nila. So kaya tinawag daw siyang ganun, Benjarong. Ayan, yung hen din natin magpapalit pa yan kapag pumatak na siguro ng seven months pataas yun, mag, siguro naman nakapagpalit na sila ng balahibo. So bata pa. Itong Benjarong natin ayun, oh, nagmumolt yung sa bandang leeg niya. Nagpapalit ng balahibo. So waiting na lang tayo. Tapos pala kagabi kasi medyo kinabahan tayo kasi nga nung pagbukas natin yung kulungan nila, meron tayong nakitang malaking daga. Meron palang opening dun sa lahat taas ng kulungan natin kasi nga yun yung dating kulungan ng rabbit natin. Kaya buti na lang nakita natin kaagad, tapos sinalian na lang natin para hindi makapasok yung malaking daga. Kasi ang gagawin ng daga na yun kapag napabayaan tapos pinagtripan tong mga alaga natin, talagang kakagatin yung bandang butsi nila kasi ang habol lang naman ng daga yung kinain ng manok. Ito pa yung ating isa, yung black mattel. Ayan. Ito. Basa pa yung balahibo. Ayan, tutumba pa yung buntot niya. Ayan. Yung black mattel naman natin, gaya nga ng nabanggit natin kanina, nakursunadaan natin yung kulay kasi uh, maganda siya. So yung lalo yung mga nagmo-molt na or nakakamolt lang, maganda talaga yung balahibo nila. So very attractive, oh. Ang ganda ng kulay. Tapos yung hen natin ito. Uy, basa pa siya. Kailangan medyo nabibilad. Ayan. Para mas mabilis matuyo yung balahibo. Tapos ito yung ating buff, black tail buff. Ayan. So Japanese Bantam lang siya. Hindi siya yung Thailand Chabo. Ayan, yung itsura niya. Para siyang color gold. Maganda rin naman kulay nila. Kaso nga ibang-iba rin talaga yung mga Thailand Chabo. Mas buka yung buntot. So yun lang pagkakaiba nila. Tapos sa stance, syempre pag sali kayo ng show, kailangan talaga maganda yung kanilang stance. Yun, doon din kasi nakabase yung mga judge ng ganito sa mga bantam show.
Ayan. Sumadako naman tayo dito sa mga alaga nating kambing. Ayan, nagsisiiyakan na sila kasi nga hindi sila may pastol sa bukid. Pero naglagay naman tayo kanina ng napier grass sa feeder nila. So, ubos na rin. Bali, maya-mayang hapon maglalagay ulit tayo. Kasi nga, yung area sa kabila is ginamit dahil nga may okasyon. So, ayan sila, mga alaga natin. Sa mga gustong mag-swap pala, ito oh. Swapan nyo na lang ng pwedeng pangkatay. Kasi sayang din, inahin to. Dumalaga. Tapos ito, hindi to, ito hindi natin suswap. Yung isang inahin, yung buntis, saan na ba siya? Me! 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 Andun, nakatago. So ito yung mga ano natin, F-Series Boer. Tapos yung bulog natin, ayan. Hindi na, hindi na ipastol kasi nga busy sa kabila. At yun guys, binalik na rin natin yung mga manok natin dito kasi masyado nang mainit. Baka naman ma, ano, mag, mainitan silang masyado doon sa harapan ng bahay. So ito yung ginawa natin kagabi kasi nga may nakita nga tayong malaking daga dito. Tapos yun, dito nga sa itaas kasi nito meron tong opening. Dahil ito yung lumang kulungan ng rabbit before. So ayan guys, silip ulit. Ayan. Ating benjarong. Ayan o, bukang buka yung buntot oh. Ayan. Tapos yung ating mattled. Ayan, black mattled. Ginawa ata to. <laughs> Di pa masyadong natuyo yung balahibo niya eh. Tapos yung ating dalawang inahin or hen. Bale kanina pala nilagay natin yung buff dito. Kaso ang problema pala, maraming mga nakagalang manok dito, yung mga native, tsaka yung malalaki, ano, mga buff Orpington. So nag-aaway sila, kaya ibinalik na lang natin sa dati niyang kulungan. So dito naman sa left side, ayan, mga bibi natin, mga pinapalaki pa ni Airpat, tapos lalagyan na rin sa kulungan na malawak. Kasi ito pa yung iba nating chabo. Ayan, black. Di natin ito napakita kanina. So black siya na may halong orange sa leg. Di ko alam kung anong tawag sa kulay na to. Tapos mga native. So kapag nakapagparami na tayo, ito lahat itong kulungan na to, yung mga lumang kulungan ng rabbit, dito natin kukulong yung mga chabo natin. Tapos pakita pa natin yung ating buff para makita nyo ulit. Ayan, ang itsura niya. Ayan, buff.
So tumutubo na yung mga balahibo niya kasi naglugon yan last time eh. Meron din tayo dito yung mga tanim nating atis, so matataas na sila. Ang purpose naman nito para may ano, may shaded, may shaded area dito sa ating kulungan, tsaka ayan, mga source na rin ng mga pagkain, mga bunga. Kaso nga lang naging problem dito sa atis na to. Meron siya yung ano, yung uod na kapag nakain ng kambing, namamatay sila. So yun nga, ang advice ko kay Airpat, dapat sprayan na lang nila ng pamatay ng uh, uod na yun, kasi yun may mga balahibo, makati yun. Uh, pag nakain ng mga alagang kambing, nagiging cause ng pagkamatay nila. So ayan, dito pa sa paligid. Ayan, oh, ayan kataas. Tapos kasi before nagtanim tayong mulberry dito, hindi umubra dahil nga kinakain kaagad ng kambing, paborito nila eh. Ayan, silipin pa natin yung isa nating kambing na pinalaga natin before sa kabilang lugar. So ayan, ang taas ng ano natin, no, atis. Ganda ng mga dahon niya ngayon, tagulan. So yon, silipin natin yung mga alaga pa natin kambing doon sa likod. Dahil maya-mayang gabi, medyo busy na tayo. So bali guys, ito pa yung isa nating kambing yung pinaalaga doon sa kabilang area. Ayan, ang laki rin ng tiyan, buntis. Tapos yun yung anak niya. Tinali na rin kasi kumakain ng mga tanim, mga halaman. So ayan, puti. Ayan. Tapos yung mga napier grass natin yan, oh. May bumili last time. So sa mga gusto, may available pa tayong cuttings. Ang taba rin, no? Laki ng tiyan. So ayan, hintayin na lang din nating mga anak. Buntis. Itong anak niya, babae pala to. Me. Me. Medyo mailap. Ayan, dito sa ano, dito sa mga sitarya natin pinastol para medyo malinis-linisan dito. Ayan, makain naman siya ng sitarya. Uh, bali yung napier grass para na natin, ito yung mga available sa kanan. Diyan tayo kumukuha ng cuttings kasi diyan yung part na matataba. Dito sa left side, mga lumang ano na kasi ito, napier. Mga matatanda na. So mas maganda yung dito sa right side. May bumili sa atin last time three hundred cuttings. So ayun, magkano na ba yun? three times ano, nine hundred pesos. So tres isang cuttings, isang cutting. Tapos minsan dinadagdagan natin may freebies.
So ito naman yung mga tanim nating mulberry, matataas naman na naman, no. Ang bilis lang nilang ano, tumubo, lalo pag tag-ulan. Tsaka nagkaroon din tayo ng problema dito, nagkaroon nga rin siya ng uod nga, yung tinutukoy natin na parang uod na nandun sa atis. So ngayong rainy season di tayo makapagpakain ng mulberry. Ang dami kasi dun talaga yung uod na yun, naging parang peste dito sa ating mga pananim. Ayun, matataas na nga oh, sayang. Pero kung nagpapakain man tayo nito, kailangan piliin talaga nating mabuti, tapos i-double check yung mismong dahon niya kasi nga delikado. Dito sa part na to medyo malinis-linis naman, no. Ito pwede siguro itong pakain. Yan, hindi pa naman tinitira ng uod. Tsaka delikado kasi talaga. Sayang yung ano, sayang yung ating sayang yung mulberry, ah, tawag dito, kambing pag nakakain ng ganun. Instead, ibang ano na lang, ibang forage na lang pakain natin, tsaka legumes. Ito pwede rin to, Madre Agua. Ayan. Medyo masukal dito sa likod ng bahay ngayon. So yun lang muna ang ating video for today guys. So update ko pa kayo sa mga another upload videos natin. And syempre ngayon nakapokus tayo sa pag-aalaga ng Chabo. Uh, anyway, meron pa rin naman tayong mga kambing, nagtira tayo kasi maganda rin naman yung kambing. So damo lang yung pinapakain, mga legumes, mas tipid siya. Pero itong alaga natin ngayon, yung pet natin, so Chabo, uh, ang pikit kasi lang tignan kaya nag-alaga rin tayo. Tapos in the future, syempre baka magkaroon din tayo ng mga color na black tail white, mga gold, tapos yung mga buka talaga yung buntot. So yun, hintayin natin yan kung meron tayong makukuhanan. Siyempre kailangan maganda rin yung ating pagkukulungan sa kanila, yung safe, yung malayo sa daga. Dahil nga napakadelikado ng daga talaga sa mga halagang manok. So yun, kita-kita tayo next time guys. Ingat po lagi. God bless. Bye-bye.